April 21 mga idol, ayan. Isang maulan na araw. So mas maaga tayo dumating ngayon. Oh, dami nang tinapon nila oh. Nakuha na nila yung ano, yung mga karne rito. Pero ang problema kasi umuulan. Pero may nakita ko doon mga ano na sandamakmak na salmon oh. Nakalagay sa bag. Titingnan natin yan. Dito muna tayo sa kabila. Ito, ano ba itong mga naririto? Ito, mga ano, mga carrots. May mga karne rin doon, no? Na inano sila, oh. Nandoon pa, oh. Yung may natira pa kahapon. Ayan, oh. May natira pa. Ito, meron pa rito, oh. May mga natira pa rito, oh. May mga bagong tapon sila ng mga buto-buto, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan, oh. Mga buto-buto pa silang tinapon, pero wala na, eh. Oh. Mga idol, oh. Direct to the ano naman kasi itong mga to. Paano ba natin to ano, malalaman kung ano? Maganda sana weather ngayon na ulan kasi ano, nag-i-snow ng konti. Oh. Kabila. Sa kabila nga, tingin nga tayo dito. Ay, sa kabila, oh. Ay, puta, hindi maabot ah. Hindi maabot mga idol. Ayan, oh. Ayan, oh, parang ano to, salmon. Ay, wala na. Pinag-anuhan na. Wala. Pinagdamugan. Sayang. Mga orange sila, oh. May mga orange pero ano. Natin to. Ay, wala na. May mga tama na, mga idol. Oh. Sayang. Medyo ano sana, may mga bread din sila rito. Ayan, oh. May mga bread sila. Tinapon. Wala na. Di pa tayo sa kabila.
May mga sibuyas silang tinapon, no? Pero parang ano na, may tama na. Ay, lipat tayo mga idol. Ito naman may mga karne. Oh, tsaka mga ano, mga sili. Tsaka yung mga leftover na mga ano, natirang karne kahapon. Lipat tayo, lipat. Alright, see you sa next bin mga idol. So ayan mga kadumpster, dito na tayo ulit sa pangalawang bin. Yung mga prutas. Ayan, merong mga ano, may mga bananang natira. See over here. Ano pang meron? Okay, meron tayong mga ano, mostly mga banana. Ah. Ay, meron pang mga ano, oh. Saan natin dito? Ayan, oh. <clears throat> Tingnan natin dito. Mga banana at ano, mangga. Tingnan natin sa kabila. Baka meron dito. Ah. Parang last time, ito pa rin yung naririto. Walang pagbabago. Tayo, dito na lang tayo dito. Tingin tayo dito. Ano makukuha natin dito? Ito mga idol, oh. Meron dito. Ayan, oh. Banana. Tsaka yun, oh. Mga bayabas, oh. Ano pa pwede pa rito pag-anuhan. Yeah. Ito, angat natin. Ayan. Sa mga zucchini, oh. Tsaka mga Baguio beans, oh. Oh. Ah, pilian lang eh, oh. Mga Baguio beans. Tapos dito. Ayan, oh. Ito yung kabila.
Yan. Ito mga idol yung nakita ko eh, oh. Ito. Ampalaya. Oh. Nakita natin dito mga ano. Yun oh. Diba? Dito. Ay, malalambot na. Sayang. Oh, wala na. Lusag-lusag na eh, oh. Makikita nyo na sobra na sa hinog. Oh, ito yung pear, oh. Lambot na rin. Sayang. Asian pear. Oh, tayo dito. Lagyan natin dito. Para ano. Ito. Oh. Tayo, bayabas eh, oh. May bayabas saka may oranges. Oh, wala na. Natin yung iba. Nalasok na yung mga ano. Paborito pa naman to ni Don. <laughs> Yung mga bayabas eh, oh. Kunin na rin natin itong mga ilang pirasong ano na to, oh. Patatas. Kunin na natin yan. Lagyan na natin dito. Ano? Ilang piraso din yan. Oh. Mga baked potato. Tsaka yung mga panggulay na patatas, oh. Sayang sibuyas na maliit, oh. <laughs> Sama natin yan dyan. Ayos. Oh. Ilang piraso din yan. Meron tayo dito eh. Oh. May nakita ako dito eh. Oh, kung anong tawag dito. Ah, mga okra. Tsaka ano. Oh. Maganda. Ito na lang siguro. Tabi natin dito para madaling kunin. Ayan, oh. Ayan. Mga bayabas. Bigyan natin kay Don. Uy, mga ano to. Ito yung mga talbos ng broccoli. Wala na, oh. Sayang. Oh. Tsaka mga ano, mga spinach. Panghalo sa munggo. Ah.
Lipat natin. May mga banana pa rito eh. Oh. Ay, pero makukutim na to. Ito parang mukhang maganda pa to ah. Ay, wala na. Hindi na. Natin. Wala. Yun oh. Ito, isang box ng banana oh. Meron dito. Oh, yung iba mag-green green pa yung iba. Pwede pang ano, halo sa pancake to. Tamang-tama lang. Okay. Yan. Tapos ito. Wala, ito nalamog na. Huwag na natin ito isama. May nakita ko ito kanina mga sitaw eh. Oh. Yun oh. Pero parang may mga tama na. Kasi oh. Nangungutim-ngutim na eh. Oh. Nangungutim-ngutim na siya. Sayang. Medyo magagal tayo ng konti. Ito, isang pirasong turmeric. Natin ito baka may mga pirasong-pirasong turmeric eh. Malaking bagay yan eh. Ginagamit ko pang tea. Lakas, malakas yung mag ano. Alright, lagyan natin ito dito. Ito. Saan ito? Tingnan natin ito. Ano mga halukay natin dito? Wala. Ano ba itong mga to? Sayang. Wala na oh. Ito natin. Ano ba tawag dito sa mga idol? Mga kadumpsters, ayan. Comment lang ninyo kung anong tawag dito. Ano ba to? Uy, may mga okra oh. Ayan. Ayan. Ay, sobrang daming ano. May naamoy akong ano, mint. Ayan, oh. Okra. Oh. Okay pa itong mga okra na to ah. Ayan. Yan oh. Mga okra oh. Diba? Ito ba? Pa nating anuhin yan. Pwede pa nating maitabi. Pagpilian.
Ito. Ito mga to, pakwan. Masyado na malambot, mga idol. Mga mangga oh. Ay, malambot na. Sayang ng pakwan na to. Dalawang pakwan pa naman sana oh. Oh, pero masyado na malambot. Ah, tatawan din. Ay, nalusak na yung mga mangga. Sayang naman. So, lagyan na natin dito. Na, lambot na. Ah, ito kasama pa. Siya oh, nalusak na oh. Ito. Sayang. Okay, tingnan natin ito kung ano meron dito. Ito yung cilantro. Ay, mga broccoli ano. Talbos ng broccoli. Oh. Ayan. Ah, wala na. Okay, basura na. Wala na, mga idol. Ah. Natin itong mga kamatis na to. Masyado na malambot. Masyadong nalusak na. Sayang oh. Nabiyak na. Sayang mga idol. Ito yung mga lime pa oh. Pwede pa to sa ano, fridge. Yung pabango ng fridge. Oh. Yan mga idol. Ay, sampa na natin yung ating mga nakuha. So, ito na mga idol yung ating mga nakuha. Isang box na banana. Yan, medyo masarap-sarap yan panghalo sa pancake. Tapos isang box ng ano, okra. Yan, may kasama na tong mga parang mga beans din dyan. Yung bayabas. Nilagay ko na rito yung potato. Eh, tabi tapon na natin tong ano na to. Masyado na malambot. Yan. Tapos itong ating ano, sili, mix up ng ano, ng carrot sa papakain natin sa bunny bago ano, mga maliliit na ampalaya. At ito yung last natin dito. Yan. Baguio beans. Kasama yung mga ilang pirasong zucchini na to. Panghalo natin sa mga gisa-gisa. Ayan. Ayan mga idol, maraming maraming salamat mga idol sa panonood. Isang maulan na araw sa inyo. April 21, 2025. Ayan.